Noong unang panahon sa isang maliit na baryo sa kabundukan, may isang tahanan na kilala bilang Bahay ng Itim na Pusa. Ang bahay na ito ay matagal nang pinabayaan at iniwasan ng mga tao dahil sa mga kwento ng kababalaghan at malalagim na pangyayari na ikinukwento mula pa noong unang panahon. Sa bawat dulo ng kaharian, ang pangalan ng bahay ay naging bantog dahil sa isang itim na pusa na naglilibot dito. Ang itim na pusang ito ay hindi pangkaraniwang pusa. Ayon sa mga matatanda, ang pusa ay isang alaga ng isang matandang mangkukulam na naghari sa lugar noon. Ang mangkukulam na ito, si AlingSela, ay kilala sa kanyang madilim na mahika at panggagaway. Nang siya ay pumanaw, iniwan niya ang kanyang alaga, isang itim na pusa na nagngangalang Luna, upang bantayan ang kanyang mga lihim. Sa paglipas ng panahon, maraming kabataan ang nagkaroon ng lakas ng loob na silipin ang bahay upang subukan ang kanilang tapang. Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa M K K, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan. Isa sa mga kabataang ito ay si Ana, isang dalagitang mahilig sa mga kwentong kababalaghan. Isang gabi ng dilim ng buwan, napagpasyahan niyang pasukin ang bahay ng mga sumpa upang patunayan na ang mga kwento ay pawang kathang-isip lamang. Nang siya ay makapasok sa bahay, agad niyang naramdaman ang bigat ng katahimikan at lamig ng hangin. Ang mga bintana ay sira-sira at ang mga pinto ay kumikirot sa tuwing umiihip ang hangin. Dahan-dahan siyang naglakad sa loob, sinusuri ang bawat sulok ng bahay. Habang siya'y naglalakad, narinig niya ang mahihinang yabag ng mga paa na tila sumusunod sa kanya. Nang siya'y lumingon, nakita niya ang isang kumikinang na mga mata sa dilim. Ang itim na pusa, si Luna, ay nakamasid sa kanya. Nang subukan niyang lumapit sa pusa, biglang nagbago ang itsura ng bahay. Ang mga pader ay nagsimulang magbago ng kulay, at ang mga anino ay tila naging buhay. Ang MgaLarawan sa dingding ay kumikilos, at ang mga mukha ng mga tao sa MgaLarawan ay tila sumusubaybay sa kanya.
Sa gitna ng lahat ng ito, si Luna ay nagpatuloy sa pagtingin kay Ana, tila iniimbitahan siyang lumapit pa. Sa kanyang paglapit, naramdaman ni Ana ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa kanya. Ang itim na pusa ay naglakad patungo sa isang lumang aparador na may nakaukit na mga kakaibang simbolo. Nang buksan ito ni Ana, nakita niya ang isang lumang libro ay puno ng mga kakaibang letra at MgaLarawan ng ritual. Habang binubuklat niya ang libro, isang malamig na hangin ang sumiklab at ang mga pinto ng aparador ay biglang nagsara. Nakaramdam si Ana ng takot at sinubukan niyang tumakbo palabas ng bahay, ngunit bawat pintuan at bintana ay tila naglaho. Ang tanging naiwan ay si Luna na nakatayo sa gitna ng silid. Ang mga mata nito ay tila nang-aakit. Mula sa likod ng pusa, lumitaw ang anyo ng matandang mangkukulam, si AlingSela. Ang kanyang mukha ay puno ng GalitAtHinanakit. "Hindi ka dapat nandito," sabi ng multo sa malamig at matalim na tinig. "Ang mga lihim ng bahay na ito ay hindi para sa mga tulad mo." Si Ana, naramdaman niyang may pumapaloob na kakaibang lakas sa kanya. Hinawakan niya ang lumang libro at nagsimulang bigkasin ang mga salita sa pahina nito. Ang bahay ay nagsimulang manginig at ang mga anino ay naglaho isa-isa. Ang anyo ni AlingSela ay sumigaw ng galit at nawalan ng lakas hanggang sa tuluyan itong mawala kasama ang itim na pusa. Sa wakas, natagpuan ni Ana ang kanyang sarili sa labas ng bahay, basang-basa ng pawis at hingal. Ang bahay ng mga sumpa ay tila nagbago, naging tahimik at payapa. Mula noon, wala nang naglakas loob na pumasok sa bahay at ang kwento ni Ana tungkol sa itim na pusa at sa mangkukulam ay nanatiling sa baryo. Ang bahay ay muling naiwang nag-iisa, tahimik, ngunit puno ng mga lihim na hindi na muling binuksan. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung mayroon kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video.
At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang M K K, nagpapaalam at mag-ingat kayo sa dilim.